Isa ka din ba sa mahilig kumain ng fried noodles? Naku, minsan ay nakukulangan ka dahil konti lang yung serving? Nako, try nyo dito sa nakainan namin. Dahil ito kasing isang order pa lang ng fried noodles nila ay good for sharing na sa sobrang dami. Tapos pwede ka pa mag-add-ons o maglagay na toppings tulad ng chicken wings, tapa o kaya naman lechon or dumplings. O diba, panalo na sa servings, panalo pa sa toppings. Hindi lang dami yung panalo dito guys dahil talagang quality yung bawat sangkap na ginagamit nila mula sa toge na palaging fresh at mga sauce na sila mismo yung gumagawa. Ito yung kanilang mga menu para may idea kayo kung sakaling balak nyo rin silang bisitahin dito sa may Davilan. At oo nga pala guys, bago ko makalimutan, close po ang Davilan ng Monday. Bali Tuesday to Sunday lang po sila open.
Hello, ma'am.
Hello po, sir.
Ma'am, ano yung tinda mo, ma'am?
Sir, Hong Kong style fried noodles po.
Anong special dyan, ma'am?
Sir, special siya kasi yung toge namin is lagi siyang bago and then kung mag-serve kami, sir, puno talaga kung puno and saucy talaga siya, sir.
Sige nga, ma'am, patesting nga ng tinda mo. Magkano yan?
Sure, sir.
Yung pinaka-overload o yung pinaka-special, ma'am, magkano?
Meron po kami, ang pinaka-overload po namin, lahat po ng toppings is one forty po. And ganito na po siya kalaki. And then yung pang regular-regular lang naman po is sixty-five pesos po. Ito lang po siya. For sole order lang po, sir.
Yan. Sige, ma'am, ah, bigyan mo ako ng ganyan kalaki.
Sige, sir.
Ako nag-open.
Ah, sir, dito po kami sa Davilan Food Park po. Stall seventy po. And then, nandito na po kami ng mga four P M po. Pero pag nagpunta po kayo ng mga three onwards po, mga more on nagsiset up pa lang po. So, hanggang ten P M po kami.
Ayan. Tapos ito yung mga flavor, ma'am, toppings, ma'am, no?
Yes po, sir.
Ayan. Ang pangalan ng tindahan niyo, ma'am?
Sir, Dude's Fried Noodles po.
Ayan. Ganyan talaga yan kadami, ma'am?
Yes, sir.
Ayan.
Ibalik mo, sir, kung hindi ganyan.
Sige, ma'am, ha? So, dapat ganyan, dapat ganyan yung mabili nila.
Sir, lagyan ko. Yes, sir.
Sige po.
Kahit konting kulang, sir, pwede lang ibalik sa.
Oh, ilang pirasong toge yan, ma'am? <laughs>
<laughs> Sir, parang mga ano to, one thousand pieces. O kaya one hundred lang.
Sige, ma'am. Yan. Tapos kayo na rin po yung magtitimpla.
Yes po.
Ayan. Sige po. Just,
Pero kapag nakulangan po sila ng sauce, pwede pong kumuha. At saka limited na, unlimited naman po to, sir.
ah, ah, just in case na gusto nila magdagdag, pwede naman po.
Apo, pwede po.
Okay.
Tsaka sir, kapag nag-serve kami, talagang bagong luto po talaga siya.
Ah, hilaw, pwedeng kainin, ma'am. <laughs>
Ito po.
So, ito na yun, ma'am. Magkano nga pala ulit, ma'am?
Yes po. Sir, eighty-five po, kasi po, eighty-five lang po yan. Pero nag-add po kayo ng dumplings plus twenty po.
So, one hundred five lahat.
Apo.
Ayan. So, ito, ganito kalaki. Ah, meron naman maliit doon. Pero itong upsize kasi nito is eighty-five pesos to. And then, nag-additional tayo ng dumplings, limang piraso. Ah, magiging one hundred five na to. So, yung usual na serving nito is dalawa lang. So, ayan. Baka ma-confuse kayo. So, ganito siya kadami.
Yan. So, tikman na natin ang bango nito nung dinaanan namin to. So, yan oh. Marami. Marami naman silang toppings doon katulad nito. Special to. Tapa yung nilagay mo, no? Magkano to?
one hundred.
one hundred siya. Bakit mas mura? Special. Ah, meron ka pang may kasama siyang ano pa.
one twenty yan kasama.
So, yan. May mga itlog doon. May lechon pa nga eh. Saka, ano, ano ba? Chicken wings. Hmm. Daming toppings. Tikman natin. Oh, wow. Mm. Yan yung kinikrave ko kanina, inaamoy ko. Yung peanut sauce. Ito na yun. Ang sarap. Mm. Hindi ko na ito papahabain pa. Gusto ko na itong enjoyin. Ayan, inulit ko. Stall seventy-one, Dudes Fried Noodles. Ayan, dami pagpipilian doon sa taas. Kaya na lang. Ang dami bumibili. Oh? Ayan, oh. Diba? So, ano pang hinihintay mo? Baka ikaw na lang hindi pa nakakain.